Hello! Good morning mga kumare kong tigang. O, kumusta po kayo? Ngayong araw po ito, eto na. Doon sa mga nagtatanong po ha, mga kumare kong tigang, i-share po natin na short video tungkol po doon sa pangontra sa utang na gagamitan po natin ng napaka-powerful po na bawang at kung ano po yung parte ng bawang na gagamitin po natin, eh eto na. I-reveal na natin siya ha, mga kumare kong tigang, at gagawin po natin ngayon yung pong ritual niya. Para kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay makabayad na ng inyo pong mga pagkakautang. Nako, utang na loob. Tigilan nyo na yan ha, mga kumare kong tigang. Kayo po ba hindi ba nasawa sa kautang? Nako. <laughs> Pwes, kung yan po ang mga problema po ninyo tungkol po sa utang, eh eto na ha, mga kumare kong tigang, gawin nyo po ang isang napaka-powerful po na ritual nito na kokontra sa mga pagkakautang nyong yan. Ano yan? Eto po ha, mga kumare kong tigang, ang ating napaka-powerful po na bawang. Bawang, opo. Bawang po ha, mga kumare kong tigang, ang ating mayop na sangkap po dito sa ritual na gagawin natin ito. Pero dito po sa bawang natin, eh, may particular po tayong parte ng bawang na gagamitin. At yun po yung tinatanong sa atin ha, mga kumare kong tigang. Eh, eto na po. Ano ba yan? Eto po, ang pinaka-powerful po sa lahat ha, mga kumare kong tigang, sa pagkontra ng utang, ang tiwtiw ng bawang. Tiwtiw ng bawang, ano yun? Ito po, ang balat ng bawang. O tiwtiw ng bawang, pareho lang po yun. Tiwtiw ng bawang o balat ng bawang, isa lang po yun. Ah, ganun pala. Opo ha, mga kumare kong tigang. So, paano naman yan? Ganito po ha, mga kumare kong tigang. Yun na nga. Kung halimbawa kayo nga po yung talagang nako, namumroblema na talagang utas na utas na kayo para kayo'y natitiyarngar na, yung parang tulig na tulig na ba kayo? Nako. <laughs> Sus Joseph, sobra-sobra ng mga kautangan po ninyo. Eh nako naman, anong petsa na? Hindi pa ba naubos-ubos yung utang na yan? Kasi tigilan niyo po kasi ang mangutang. Nako po, Mariosep naman. Baka naman kasi yung kayo mga klase po nung nangutang na yung matatapos na nga yung utang, eh kayo naman renew pa naman kayo ng renew. Ibabaliktad nyo pa yung utang po ninyo, kaya hindi na naubos-ubos. Ah, hindi na kayo nakaahon dyan sa mga pagkakautang na yan. Katulad nung napanood ko dito sa ano, sa F B, yung, yung magkakabarkadang mga taga-Pangasinan, yung mga ano, mga chismosang mga ano, mga <laughs> yung grupo ng mga chismosa, ng mga inggitera sa Pangasinan. Yung ang hilig-hilig mangutang sa mga lending. Yan ako ha, mga kumare kong tigang, nako, real talk tayo, totoong totoo po yan. Kaya kayo, kung halimbawa kayo din po ay talagang nauutas na, talagang natitingan na, talagang tulig na tulig na kayo sa utang na yan, eh ito po, gawin nyo na po ito ha, mga kumare kong tigang. Napakasimple lamang naman po nito. Kayo po'y kukuha lamang po ng tiw-tiw ng bawang. So ito po yung mga tatanong po kung ano ba daw yung parte ng bawang na napaka-epektibo sa lahat. Eh ito po yun. Nako, balat ng bawang lang yun. Ah.
<laughs>
Are you crazy? Are you out of your mind?
So, paano ba pagganap nito? Ganito lang po ha, mga kumare kong tigang. Ito po pwede po natin gawin tuwing araw po ng Biyernes ha, mga kumare kong tigang. Umaga po, kapag gagawin po natin to, eh yung papasikat po ang sikat ng araw. Mga around six thirty hanggang eight thirty po ng umaga, kayo po'y kukuha lamang po ng balat ng bawang. Tapos tayo po ay magsisiga nito sa loob ng ating tahanan. Pero meron pa tayong gagamitin pa dito ha, mga kumare kong tigang, na kasangkapan. Tayo din po ay kukuha rin po ng kapirasong papel at panulat na kulay itim. Kasi dito na po sa papel na ito, isusulat po natin yung pangalan natin at yung pangalan ng pinagkakautangan natin at kung magkano yung utang natin. Nako, tapos meron tayong chant na isusulat din dito para yun nga, mag-manifest na yan yung makahilingan nyo. So ganito, dito po sa papel na ito ha, mga kumare kong tigang yan. Araw po ito ng Biyernes ha, mga kumare kong tigang, gagawin nyo po ito, umaga po. Isulat nyo po dito ang pangalan po niyo, katulad yan. Katulad ko, wala naman po akong utang ha, mga kumare kong tigang. Ah. <laughs> Meron po akong utang pero kaunti lang. Kaunti lang kay Madam X. Ah. <laughs> Ay, Madam X. <laughs> So ito, ganito po. Sulat nyo po dyan ang pangalan po nyo. Halimbawa, yan, Rico Mori. Yan. Pangalan ko, halimbawa yan. Ba, kunyari ako meron akong utang, pero wala talaga akong utang. Tapos, isulat nyo rin po dito, ha, mga kumare kong tigang, yung pangalan po ng taong pinagkakautangan po ninyo. Halimbawa, sino ba? O halimbawa, ano ba? Bombay ba? Yung credits ba? Home credits? Mga lending ba? Yung mga co-op ba? Ganyan. O, lagyan natin dito, lending. Lending. O Bombay. Ah, talaga mga Bombay talaga eh. Mayaman na eh. Sa ito pang utang. <laughs> Ayan, ganyan. Lending or Bombay, ilagay nyo dyan. O, kung alam nyo yung pangalan ng Bombay na nagpautang sa inyo, ilagay nyo rin. Tapos, isulat nyo po dyan yung amount kung magkano po ang pagkakautang po nyo. Halimbawa ako, may utang ako na, ngayon, may utang lang ako ngayon na parang thirty thousand. O, yan lang utang ko talaga, thirty thousand lang. O, di ba? <laughs> thirty thousand lang ang utang ko. Yan. Tapos, may isusulat tayo ditong isang chant, ha, mga kumare kong tigang, na talagang napaka-effective nito kapag ka ito po ay kinlim natin. Yan, dapat i-affirm po natin to, ha, mga kumare kong tigang. Isusulat po dito natin sa papel na ito yung ano, chant na ito na mababayaran na kita ngayon din. Oh, yan. Meron ganon affirmation na mababayaran na kita ngayon din. Oh, ganon. Parang talagang i-claim na natin na mababayaran na natin siya. Pagkatapos, ito po ay ating titiklupin na papalayo sa atin tatlong beses po, ha, mga kumare kong tigang. So, ayan, one. O, papalayo sa atin. Two.
three. O yun. Pagkatapos, eto na siya. Anong gagawin natin dito? Kunin po natin ang ating tiwtiw ng bawang at ito po'y ating sisigaan. Yan. Pagkatapos, ang ating papel na ito ay susunugin po natin dito. At uulitin po natin yung chant natin, ha, mga kumare kong tigang. Yan. Sabihin nyo, ikaw, ah, Kulasa, o ikaw, Bombay, bababayaran na kita ng pagkakautang ko sa'yo ng one hundred thousand o thirty thousand o fifty thousand. Ako, paano kayo nakabayad na? Napakalaki lang ang utang nyo. <laughs> Baka magbayad na kayo, mga kumare kong tigang, malapit ang Pasko. At baka kayo po'y mag, ano na, magsubi-subi na kayo. Nako, eh, magki-Christmas na naman. Ah, leche eh. Hoy, ano ba? Ito, andito naman to si Ligaya Alicia po. Oh, nakaabantay na naman dito. Nakaabang na naman sa akin, no? Si ako pinapanood kanina kasi ako nag-aayos kanina, nagpe-prepare ako. Sabi niya, bakit kaya ganito ang pormahan nitong ang tobruhang to? Kasi tingnan niyo naman, ako nakanitted ngayon, ha, mga kumare kong tigang, oh. <laughs> Bagay ba yung mga plunging-plunging na ganyan? Kasi ako naghahagilap kasi kanina ng ano, ng maisuot. Kasi wala na talaga ako maisuot eh. Eh sabi ko, eh parang may nakita akong kakaiba. Sabi ko, kanino kaya ang blouse ito? Pero ito pala yung binili ko sa ano, sa Temu. Yan eh, kaya lang yung pagkalaki-laki, tingnan niyo naman, oh. Ah, tingnan niyo naman. <laughs> Bagay ba, mga kumare kong tigang? Kasi ang in-order ko nito, eh medium laang. Ay pinadala sa akin eh two X. Tingnan niyo naman. Para kung layang-layang, oh. Para na ako dito si Celia Rodriguez eh. Oh. <laughs> So ganito ha, mga kumare kong tigang. Kunin niyo po yung inyong kalan o yung pong pausukan po ninyo. Yung ginagamit natin sa mga smudging ritual natin. Yan, katulad po nito. Ito. Ito ha, mga kumare kong tigang. Ito yung pausukan natin. Tapos, hindi ko na i-ano ha, kasi ako mga may usok. Gagawin ko na lang ito mamaya, i-ano ko na lang, i- i-perform ko na lang po sa isang video para hindi ako mga may usok kasi lalabas po ako eh. <laughs> Baka kayo mag-amoy bawang. So yan, lalagay po natin dito ang ating mga tiw-tiw ng bawang. Yan. Oo. Kunya ito isisiga na natin ha. Pero kayo nang bahala mag ano, mag uh, gumawa nito. Actual naman po itong gagawin. So yan. Ito po yung tiw-tiw ng bawang, kasama po yung mga sanga niyan o yung mga tangkay. Ito po yung pinakatiw-tiw po ng bawang, ito po yun, yung pinakatangkay niya. Yan po yung tinatawag na tiw-tiw ng bawang. Kasama na rin po yung balat. O, so ganyan lang po ha, mga kumare kong tigang, ilalagay lamang po natin yung ating mga balat ng bawang dyan. Tapos yan po yung ating sisindihan. Mas maganda din po ha, mga kumare kong tigang, mag-alay po din tayo dito ng konting panalangin. Magdasal po tayo dito ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. Pagkatapos, yan, sindihan na po natin. At ito pong ating sulatan ng papel na ito, yung ating chant, eh ilalagay natin dito kasama po itong tiwtiw ng bawang. Susunugin natin siya. Gano'n.
At i-claim natin yan, ha, mga kumare kong tigang, na yung mga utang na yan ay mawawala na. Mababayaran na natin yan, ha, mga kumare kong tigang. Papaganahin natin kasi natin yung ating law of attraction. I-affirm natin yan, ha, mga kumare kong tigang, para mas sinasabing mga utang na yan, eh mabayaran nyo na. Naku, napakarami natin nagawa ditong mga ritualang kontra utang. Eh kayo po bagay sinubukan nyo na bayaran? Baka naman kayo mga patugloy-tugloy pa dyan, ha, mga kumare kong tigang. Tapos kayo, ano na, yung hindi nyo na malaman kung saan kayo kukuha ng panghulog. <laughs> Subukan nyo kasi ito, ha, mga kumare kong tigang. Yung mga sineshare natin dito, mga rituala, kasi baka ito po yung umipek po sa inyo. Kasi meron tayong isang uh, testimony ng isang follower po natin na ginawa po niya yung isang natin isinare dito na pangontra doon sa utang. Nako, talagang nagmanifest naman daw po talaga sa kanya at siya po'y nakabayad na ng utang. Kaya lang, sabi ko nga sa inyo, kapag gagawin niyo po ito, ha, mga kumare kong tigang, dapat po ay one hundred percent po, ha, mga kumare kong tigang, ang paniniwala niyo dito. At gagawin niyo po ito ng tama. Dapat po, kompletong sangkap at tama po ang pagganap niyo, ha, mga kumare kong tigang. Nako, tinan niyo, hindi pa ako nakakapagpakulot eh. Kasi <laughs> gusto ko talaga magpakulot, ha, mga kumare kong tigang. Eh, ano nga, comment nyo nga dyan kung bagay sa akin ng kulot. Kasi tinan yung haba-haba talaga ng buhok ko, oh. Parang na ako dito si Pia Moran. Oh, tinan nyo naman. Ah? <laughs> So, ito, ha, mga kumare kong tigang, ang power ng ating bawang. Subukan nyo po ito. Kung kayo po'y talagang, nako, sobra-sobra nang namumroblema sa mga pagkakautang na yan na hindi nyo na mabayad-bayaran. Eh, ito na, ha, mga kumare kong tigang, ang napakainam na paraan para kayo nga po, eh, yan, makabayad na ng mga pagkakautang po niyo. Pero, kung halimbawa kayo naman po yung talagang nakaka-L L at talagang kayo yung mga, yung may magsasabing, ako yung may pautang na hindi ako binabayaran. Ganon din po, ha, mga kumare kong tigang. Vice versa lang po ang gagawin po ninyo. Susulat nyo rin po yung pangalan nyo dyan at isusulat nyo naman po yung tao na may pagkakautang sa inyo. Kumbaga, ma-manifest natin na siya naman po ang magbayad sa atin. So, ibig, yung halimbawa, ang sinulat dito kanina, yung lending. O, di ba? Ang isusulat naman natin ngayon kung sino yung nangutang sa atin. Bawa si Juanita Magdangal. O, sabihin natin ikaw, Juanita Magdangal, magbayad ka na ng utang mo. Dapat nalayo-layo ako. <laughs> Biray na biray na naman itong aking suot na to eh. Pagkalaki-laki naman kasi, tingnan nyo naman, oo. Ah? Isusulat nyo naman dito yung pangalan niya kung sino naman yung may utang sa inyo na napakatikal magbayad. Yung talagang parang sinasabi eh, ah, move on ka na lang, Mars. Parang ginagano lang. <laughs> Parang ginagano na lang kayo, parang dinededma-dedma na lang kayo. Tapos sinasabi nga sa inyo, eh, parang, move on ka na lang, Mars. Kasi wala pa akong magbayad. <laughs> <laughs> So, ganun din po. Ang gagawin nyo, susulat nyo rin po yung pagkakautang niya. Tapos ganito, susunugin nyo rin po. Pagkatapos natin masunog po ito, anong gagawin natin po sa abo? Ito po ha, mga kumare kong tigang, ay paliliparin natin o hihipan natin sa likod ng ating bahay. Yan. O pwede rin po natin to paanurin po sa mga umaagos na tubig na mga papalayo sa atin. Ganun po ha, mga kumare kong tigang. Halimbawa, may mga kanal o creek. Doon nyo po siya itatapon. Huwag nyo po itatapon sa basurahan. Pero kung wala, wala naman kayo mga kanal dyan, mga creek. Yan, katulad ng ilog. Magas maganda po ilog, talagang umaagos po yun. Pwede po, hipan po na lang natin ito sa may likod bahay natin. Sa lupa po. Hayaan natin ma-disperse siya at makikita nyo. In no time, kayo po'y makakakuha dyan ng pambayad dyan sa mga pagkakautang na yan. Dahil dito po sa ating bawang. O, di ba ga? O, kaya subukan nyo na po ito ha, mga kumare kong tigang, para kayo po'y makapagbayad na nga ng mga pagkakautang na yan. Ako, magpapasko na eh. Ah, leche. O, so yun po ha, mga kumare kong tigang, sana po may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra naman sa mga sinasabing kamalasan na yan ng pagkakautang. O, di ba ga? And so with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang! O, subukan nyo to, ha, mga kumare kong tigang, para kayo magbayad na ng utang nyo.
哎呦我的妈！
Ah? Uh? <laughs>
Darna!